Dito sa Dubai, pag naglalakad ka at may humintong sasakyan at bumaba yung bintana, wag na wag kang sasama o lalapit agad. Mahitad ka. Kakaloka, napakadami din ganyan dito ha. Namumula pa yung face ko. Oh. Finraxel laser kasi yan from Dermazone. Ganon! Anyways, tuloy natin ang kwento. Dito habang naglalakad ka, maraming mga sasakyan ang hihinto sa'yo. Sa gilid ng daan, bababa ang bintana, kikindatan at tatawagan ka. Ikaw naman sa kakatihan mo, lalapit ka. Nangyari yan sa akin six years ago, die. Diyos ko, mag-iingat kayo. Madaming mga ganyan dito. Di bali sana kung talaga makatuluyan mo yan. Paano kung sa disyerto ka dalhin? Aba, yung iba dito, akala mo lang talagang bet na bet ka, day. Pero once na makain na yung bibingka mo na may itlog na maalat sa gitna, ay Diyos ko, patay kang bata ka. Kaya kayo, kung mga pupunta kayo dito, yan ang mga isa sa mga iiwasan ninyo. 'Di ba? Sinasabi ko na sa inyo yan paulit-ulit. I-save nyo tong video na to. Hindi yung pupunta kayo dito, apo